Kami ngayon sa Manila Zoo. Ayan, yung malaki, maliit na ang puwet. Wala na dito yung elepante. Ayan, dito na kami. Masyal muna kami dito. Ayan. Wala na yung malaking elepante. Dati mayroon yan. Ah. Wala na. Kulang na sa mga hayop. Ayan. Mga tao na lang nandito. <gasps> Wala na makitang mga hayop. Ayan o. Kukunti na lang. Hindi katulad dati, ang daming mga hayop. Ayan, dito kami mamasyal. Pasyal-pasyal muna kami. Yan o, wala na. Di ba? Dati dito yung elepante. Yun na lang mag-isa. Hindi naman yung elepante. Ayan. Wala naman na masyadong hayop, no? Ayan o. Wala ka nang makita. Ayan o. Puro na lang mga lalagyan nila. Ayan. Meron pa naman natira yata kapraso.
Only three.
Kunti na yung mga hayop nila, no?
You're gonna fall.
Cedric, look at that. Look at that. Look at that.
Where?
What was that?
What?
Big mouse.
Big mouse?
Saan?
Yeah, there.
Where? Where is it?
Ayan.
That one.
Where?
That one, oh, under the tree. Eating grass.
Under the tree?
Wala na yung mga buhaya.
Eating grass?
Wala na yung mga buhaya, no?
Yeah, here. Oh.
I can see anything.
How come? I
Kunti na lang talaga yung mga hayop dito.
You see? Here.
Turtle, ayun. One, two, three.
Here.
Where?
How come? It's there, oh. Under the tree eating grass. Oh, see? Why are you looking here?
Nabulag.
Straight only.
Oh, he's eating on the grass.
Yeah.
Look at this turtles.
Oh no, they're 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 climbing on each other.
Oh,
It's four four something.
Sweet yan, sweet. Sweet sila. Ayan, no? Dati may mga buhaya dito, no? Paano naman magkakaroon? Tingnan mo naman yung tubig. Ang dumi. Siguro namatay na yung iba. Mga ibon, mga wild. Ayan.
Wala na mga langga. Tingnan mo naman yung ano, tubig, oh. Dati marami dito mga buhaya. Ayun, nag-iisa, kawawa naman. Diba? Balik tayo dito. Hanap tayo ng mga hayop. Maghanap tayo ng mga hayop. Ayun, oh, mga hayop dalawa. <laughs> Ayun, pababa. Mga tao na lang makikita. <coughs> Mga tao na lang yung makikita mo dito. Wala na masyadong mga hayop. Ayan, di ba? Ayan, mga puno.
Kan, ayun kay Ate May kan.
Oh. Oh, di ba? Mga ibon. Ibon na hindi makita. Ayan. Wala na masyado, no? Dito sa may bungad, ayan, mga ibon. Yan, mga lalabs, no? Mga ibon. Ang tataas nila. Tataas na bakod, wala naman mga hayop. Parang nakakatamad na mamasyal dito. Okay naman, malinis. Kaya lang wala na yung mga hayop. Kunti-kunti na lang. <clears throat> Ay, ito daw may ano.
Stand here. Come here.
Ayan. O, di ba? Ang dudumi ng mga ano, no? Wala. Wala ka naman makita. Wala nang mga hayop. Mm. Mm. O, di ba?
好小哦。
Ang mamahal pa ng <clears throat> bayan.
是黄的。
Ayan. Ayan.
Stand, stand here. I'm gonna take picture of you. You're standing. Stand. Look at me.
I'm scared.
Ah, ayun.
Look at me. Look at me.
Meron pa nag-iisa. Kawawa naman.
Look at me.
<coughs> Mag-isa na lang, oh.
Here, the camera.
Ito pangalawa ibon.
It is lion. They're all dangerous.
Nag-iisang lion. Kaluoy man, uy. Ayan.
Okay, let's see.
Ayan. Iikot pa kami doon sa malayo kung mayroon pa. Mga kulang na sa hayop. Ayan.
Really?
Where, where, where? Ayan. Ayan. Mga maluluwag yung kulungan pero wala na mga hayop.
You saw this one standing? Stand here, stand here.
Ayan.
I'm gonna take picture of you here. Stand in, stand next to the ostrich.
Hello! Ayan.
Bunso, punta ka doon kay nanay.
Bye-bye na.